Hi you guys, it's me May and back again with another mini vlog. For today's video nga ay nagpapasalamat nga kami dyan dahil nga tinambakan na yung daan na tapat sa amin. Tuwang-tuwa nga kami nung matambakan yan dahil nga palagi namang may stock na tubig dito at hindi na matuyo-tuyo. Matagal na talaga itong nire-request na isemento na dahil nga ito ay dinadaanan din ng mga estudyante at ng mga teacher. Feeling nagmamarunong din naman talaga yung dalawa. Nung makita ko nga si mama ay napapagod na at inagaw ko itong pala. Huy!
Hindi na marunong.
Nagtry nga lang ako dyan kung ako ay marunong. Pero itong si mama, grabe kung makatawa sa akin. Wagas na wagas. After nga ng isang minuto ay binigay ko na kay mama at ako'y pagod na. <laughs> Wala nga palang magkakalat nitong buhangin kaya naman sila na lang yung nagkusa nito. At itong isa kong kapatid ay gusto rin makiagaw pero sabi ni mama ay huwag na dahil nga hindi naman siya marunong. At itong si mama ay piling marunong din naman. At itong si mama ay wala pang 30 minutes ay napagod na kaya naman binigay na ito sa kapatid kong lalaki. At sabi ko sa kanila ipagluluto ko na lang sila ng imimerienda nila. Huy! May nakita nga pala akong saging na saba dito sa bahay kaya naman balak ko itong sulbutin. Hindi ko nga pala alam kung kaninong saging to. Sabi ko nga ay bahala na lang siya maghanap kung nasan tong saging. At hindi na naman niya talaga ito makikita at dahil nasa tiyan na namin. <laughs> Haha! Hindi ko na nga sana to balak i-slice kaya lang naisip ko marami nga pala kami sa amin. Alam niyo naman, all for one, one for all. Hindi lang talaga pwede magluto dito ng kaunti dahil maraming mag-iiyakan. Nung makita ko nga na parang konti ay bahala na lang silang maghati-hati. Tama na yung tigdadalawa lang. <laughs> Ang una ko nga nilagay dyan ay syempre yung asukal. At habang nagluluto nga ako, ay tignan nyo naman itong anak ko kung anong ginagawa sa akin. Actually, hindi ko naman talaga alam kung ano yung unahin ko, kung tubig ba o yung asukal. Kaya sabi ko, bahala na kung ano yung kalabasan. Sabi ko nga ay tubig at asukal lang din naman yung ingredients. At ayan, tignan nyo naman, tinuruan pa ako ng aking mama kung paano magluto. Dahil nag-iiniyak na rin ang aking baby, kaya sabi ko kay mama, ay kargahin na si baby dahil nga ako ay nagluluto. Nung natunaw na nga yung aking asukal, ay nilagyan ko na rin siya ng tubig. Hindi ko nga alam dyan kung tama yung ginagawa ko dahil tignan nyo naman, nahirapan din ako maghalo-halo nito. Yun din naman pala ay patutunawin din lang. Bakit kasi hindi na lang sinabay ang asukal at tubig, ganun lang din naman ang mangyayari. <laughs> Nainip na nga ako magpatunaw ng ibang asukal, kaya naman nilagay ko na itong saging. Hinalo-halo ko nga lang ng konti tapos tinakpan ko na hanggang sa kumulo ito. Habang hinihintay ko nga makulo yung saging, eh tignan nyo naman yung anak ko. Grabe, sobrang likot talaga niya. Yung feeling na hindi matali sa isang pwesto. Kaya naman hindi na rin talaga tumaba-taba tong anak ko dahil nga tignan nyo naman sobrang likot. Tamang maritisan nga lamang kami dito sa bahay habang hinihintay kong kumulo yung saging. Alam nyo naman, ang chismisan ay kasama na sa buhay. <laughs> Habang umaaura nga ako dito sa gilid, eh tignan nyo naman ang ginawa ng aking kapatid.
Tumila mo.
At tignan nyo naman, ginawan lamok yung aking nunal sa pisngi. Sabi ko nga sa kanya dyan ay hindi ko siya bibigyan ng aking nilulutong saging. At tignan nyo naman yung ginagawa ng anak ko sa pulbo ni mama. Inagaw ko nga sa kanya dahil nga syempre sayang yung pulbo. At tignan nyo naman at ayaw magpapigil. Nakasarado na nga yung pulbo na yan pero ang ginagawa niya ay nginangatngat niya kaya nabubuksan. At ilang minuto nga ay luto na ang aking saging na sinulbot. Kahit pala hindi ka marunong magluto ay makakapagluto ka nitong sinulbot at napakadali lamang. Sabi ko ay syempre ako nagluto kaya naman ako ang unang titikim. After nga namin kumain ng saging ay nagayak na rin kami dahil nga may simbang gabi na. Hindi naman siguro napaghahalataan na ako lang talaga ang mabagal kumilos. At tignan nyo naman sila at inip na inip na sa akin. At ito nga baby ko ay marunong na mag-hi sa camera. Tuwing hapon nga pala ang simba dito sa amin. May kalapitan nga lang pala yung simbahan dito sa amin lugar kaya naman naglalakad na lang kami lahat. At syempre tamang aura muna tayo. O pak! At syempre tag-ulan nga pala ngayon kaya naman nagdala ako ng payong. Nung napagod na nga si mama magkarga kay baby, sabi ko ako na lang magkakarga. At yun na guys, hanggang dito na lang po muna yung video ko ngayong araw. Maraming maraming salamat sa inyong pagsama. Bukas po ulit ha. Bye!
Dance.
Okay.